Yung bansa, ang galing. Tuwa-tuwa naman yung I N C. O na, kayo na yung malakas. Kayo na yung kapangyarihan. Pero sa tingin ninyo, kay Kristo ba? Sa tingin ba ninyo matutuwa si Kristo sa ginagawa niyo sa akin? Mag-isip daw kayo. Kayong mga demonyo kayo. Kayong mga kriminal kayo. Ha? Sabi nila, oh, takot na daw ako, ba't hindi na daw ako nagmumura? Ah, ganun ba? Hindi na daw ako nagmumura. Putang ina ninyo. Mga gago kayo. Mga demonyo kayo. Ganun ba? Takot ba ako magmura? Anak naman ng teteng, mga hudas ng tanginang mga diputang mga demonyo kayo. Ha? Alam niyo mga kababayan ko, huwag kayo mag-alala. Katulad ng sinabi ko, alam ko gagamitin ng Iglesia ni Manalo yung, yung batas na kung saan kaya nilang suhulan, kaya nilang paglaruan. Eh biro mo, kung tutusin, kung sino man ang dapat hulihin, hindi ba si Eduardo Manalo at yung mga ministro ng Iglesia ni Manalo na kung saan basta-basta na lamang nagpapapatay ng kung sino-sino, lalong-lalo na yung mga kaparian? Dahil may impluwensya, may connection sa taas, may mga membrong colonel, general, mga pulis, mga militar, lusot. Pero yung ordinaryong katulad natin, wala. Kaya nga tampak na tumpak lang po yung ating kantang para kanino talaga yung di ba? Pag mahirap, madaling aksyonan. Paano kaya kung si Duterte ang nagmura sa Iglesia ni Manalo? Paano kaya kung si Sara Duterte minura si Eduardo Manalo? Kikilos kaya yung Iglesia ni Manalo? Ganito rin kaya ang gagawin ng Iglesia ni Manalo? Mukhang hindi. Kasi hindi nyo kaya yung malalaking tao. Hindi nyo kaya. Sigurado ko, pag si Sara ang nagmura sa Iglesia ni Manalo, pag si Sara Duterte ang nagmura kay Eduardo Manalo, tameme itong mga to. Ni isa, walang magsasalita. Pero pag ordinaryong tao, kayang-kaya nilang pagkaisahan. Para silang mga lobo na gustong kumain ng karne ng isang tupa. Di ba? Kaya pala yung logo nila doon may tupa. So ibig sabihin lang, kumakain sila ng tupa. No? Kumakain sila ng tupa dahil mga lobo sila. Naintindihan ko na ngayon. Dati tinitignan ko, iniisip ko, ba't kaya may tupa yung logo nila? Ngayon ko lang naintindihan na para silang mga lobo na kumakain ng mga tupa.
Talaga naman. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ewan ko lang kung anong reaction nyo ha. Kasi balik tayo dun sa sinabi ng isang nag-react na hindi daw sila, wala daw sila pakialam na minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Bakit? Ano ba ang Diyos ng mga Katoliko? Demonyo? Para okay lang sa Iglesia ni Manalo na murahin ni Duterte? Kasi sabi, okay lang. Wala kaming pakialam kung minura ni Duterte yung Diyos ng mga Katoliko. Eh, Diyos naman ng Katoliko yun. Eh bakit? Ano ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Ha? Sino ba ang Diyos ng Iglesia ni Manalo? Klaruhin nyo yan. Klaruhin nyo. O, mga kapatid na mga Katoliko at iba pang mga reliyon. Tingnan nyo kung gaano kawalang niya, gaano ka siraulo, gaano kagago, gaano kaputa si Raulo. Kahudas, kademonyo, kadyablo. Etong Iglesia ni Manalo. No? Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po magwawag ang Iglesia ni Manalo. Gagamitin nila yung batas para lamang patigilin yung isang tao sa sinasabi natin. Hindi mangyayari yun. Dahil kagabi lang, ang daming mga reliyon, iba't ibang reliyon ang nakakausap ko. At humahanga, at sila ay laging nananalangin para sa inyong lingkod. Kahit saan kayo magtanong na reliyon, tanungin nyo kung sang-ayon ba sila at kung sa Diyos ba yung doktrina ng Iglesia ni Manalo. Isang daang porsyento, ninety-nine percent o kahit sabihin na natin two hundred percent, lahat yan magsasabi, kulto. Ha? Kulto ang Iglesia ni Manalo. At mismong Google na rin ang nagsabi, kulto ang Iglesia ni Manalo. Ha? Kulto. Kaya kawawa kayong mga nakaanib dyan. Ha? Maganda lang yung simbahan, maganda lang yung mga suot ng mga ministro dyan, pero yan ay mahalin tulad mo sa isang mafia. Mafia naman talaga eh. Diba? Tuwang-tuwa si Eduardo Manalo. Yung mga iglesia ni Manalo, gumawa pa ng composition sa akin. Ha? Tuwang-tuwa si Manalo habang yung nakikita niya nagwa-wild, habang nakikita nagiging asong ulol, nagiging mga lobo yung kanyang mga membro. Di ba? Yan ba yung aral ni Kristo sa'yo, Eduardo Manalo? Mongoloid. Galit si Eduardo Manalo pag tinatawag natin Mongoloid. Hindi pala to Mongoloid, special child pala to. Ha? Special child pala to, mas matindi pa to kay Quiboloy. Kasi kakain na lang ito, gusto niya may susubo pa sa kanya. May nagsabi sa akin yan. Talagang buhay hari itong si Eduardo Manalo. Gusto niya, pagkaharap mo siya, kailangan ituring mo siya na parang isang Diyos. Matindi kang loko ka.
Ha? Gagamitin niyo pa yung batas dahil mapepera kayo. Mga gago. Hindi lahat ng tao maloloko ninyo. Hindi lahat ng tao ay matatakot ninyo. Isa lang masasabi ko sa inyo. Kung natakot niya si Brother Eli, wag ako. Dahil makikipagsabayan ako sa inyo. Hindi lang kayo ang marunong makipagdigma. Ha? Pareho lang, iisa lang ang buhay natin. Kaya sisiguraduhin ko rin sa inyo, bago nyo ako makuha, pinaghandaan na namin yan. At sisiguraduhin ko. Ha? Sisiguraduhin ko na bago nyo ako matumba, mas maraming tutumba. Ha? Pinaghandaan na namin yan, lalong-lalo na sa kalagayan namin ngayon. Di ba? Tama ba, sir? Sir, tama ba?
Oo.
Oo.